Kapag sinabi kong one hundred thousand para sa isang tao, di ba lalo ka lang magtataka?
Binibili mo ako.
Hindi ikaw ang binibili ko. Pagkain mo.
Ma'am, galing po kay Mister Sammy Lee. Andyan po yung driver.
Pakisoli yan sa amo mo.
Po?
Hindi ko kailangan ng mga padala niya.
Ma'am, baka pagalitan ako ng amo ko.
Pakisabi na hindi ko matatanggap to.
I'd like you to meet Pat and Brenna. They work with me at the council.
Hi, I'm Lani. Hi.
This is Lani. Obviously, she owns the place. Everything's going splendid. Thank you for coming, guys. I appreciate it.
Yeah, thank you for coming. I just have to check in other customers.
Go, go. We're fine here. So I understand you've been promoted to pro consul. Congratulations.
Hi, uh, okay na yung order sa'yo. Okay, thank you. Hi, okay ka na ba yung order? Alright. Thank you. Sige. Tess?
Yes, ma'am.
Asikasuhin mo yung kay Consul sa table. Opo, ma'am.
Bakit naman ayaw mo tanggapin mga regalo ko sa'yo?
Marami akong customers. Huwag kang manggulo dito.
Teka, hindi ako nanggugulo. Actually, ikaw ang gumugulo sa isip ko eh. Gusto lang kita makilala.
Gaya ng sabi ko, hindi ko kailangan ng regalo.
Wala akong masamang intensyon. Gusto ko lang makipagkaibigan.
Hindi ko kailangan ng kaibigan.
Teka, hindi ko maintindihan to. Akala ko maayos yung pag-uusap natin kagabi. Akala ko okay tayo.
Okay naman.
Hindi mo kailangan ng regalo, hindi mo kailangan ng kaibigan. Anong gusto mo?
Ang gusto ko, seryosong relasyon. Ngayon, kung hindi mo yun kaya ibigay sa akin, huwag ka na mag-abala. Excuse me.
Ma'am Lani, may tumawag po. Interesado magpa-cater sa atin.
Oh, anong problema?
Eh, medyo big time po yata eh. Kasi wala po sa menu natin yung gusto nilang ipahanda.
Ano daw bang pagkain yung gusto?
Hindi ko nga ho maintindihan. Yung kalahati sa menu ay hindi ko kilala. At yung kalahati naman po ay hindi ko kaya i-pronounce.
Patingin nga.
Ito po, ma'am. Oh.
Ay, naku, tanggihan mo na lang kasi lutong Kapampangan ang alam ko.
Eh, ma'am, sayang naman po. one hundred thousand.
one hundred thousand daw?
Yes, ma'am. one hundred thousand po for ten pax.
Ay, naku, tawagan mo na. Sabihin mo sa kanila, ah, tinatanggap natin yung order.
Yes, ma'am.
Mm-mm. Ikaw na bahala, ha?
Yes, ma'am.
Ah, uh, eto na pala yung billing para sa balance.
Pakihintay na lang si sir, siya na lang magbibigay ng bayad.
Maganda.
Ikaw?
Ako ang maganda? Ikaw ang maganda.
Iniisahan mo pala ako eh.
Iniisahan? Bakit? Nagbayad naman ako ng down payment ah. Magbabayad din ako ng balance.
Ba't hindi mo sa akin sinabi na ikaw yung kliyente ko?
Kapag sinabi ko ba sa'yo na ako ang kliyente mo eh, tatanggi ka?
Oo.
Bakit naman?
Kasi...
Sabi mo, gusto mo ng seryosohan. Seryoso naman ako.
Nasaan ang mga bisita?
Kapag sinabi kong one hundred thousand para sa isang tao, di ba lalo ka lang magtataka?
Binibili mo ako.
Hindi ikaw ang binibili ko. Pagkain mo.
Ano ba talagang kailangan mo sa akin?
Isang sayaw. Pagbibigyan mo ba ako?